Ang pagsisinungaling ang pangunahing sandata ni Satanas laban sa mga anak ng Diyos. Ginagamit niya ito upang ihiwalay ang mga tao sa Diyos. Marami sa mga kasinungalingan ni Satanas ay napapaniwala ang mga tao. Ito ang nangyari nang tuksohin si Eva sa paraiso at nalinlang sa kasinungalingan ng dyablo. Sa ngayon, ginagamit pa rin ni Satanas ang mga tao para ikalat ang kanyang mga kasinungalingan. Sinasabi sa John chapter 8 verse 44, hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya ayon sa kanyang kalikasan sapagkat siya ay sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan. Magpahanggang ngayon ay patuloy pa rin ang kasinungalingan at mga panloloko na ginagawa ni Satanas. Narito ang mga kasinungalingan niya na maaaring ipinapaniwala sa iyo. Ngunit narito rin ang mga katotohanang magagamit mo upang labanan ang mga ito. Number 1, walang Diyos. Unang kasinungalingan ni Satanas sa mga tao ay sasabihin niya na walang Diyos. Iyan ang pinakamalaking kasinungalingan na sinasabi niya noon pa man at lalo na sa panahon natin ngayon. Dahil dito, maraming mga tao ngayon na hindi naniniwala sa Diyos, tulad ng mga ateista na naniniwala sa kanilang kawalan ng pananampalataya at kawalan ng Diyos. Meron din naman dating naniniwala sa Diyos pero tumalikod na. Ito ay dahil napasailalim na sila sa kasinungalingan ni Satanas. Dahil dito, makikita natin na talagang kumikilos siya at pinapaniwala ang mga tao na walang Diyos. Ngunit ang katotohanan ay pinatunayan ng Diyos na siya ay totoo sa pamamagitan ng kanyang mga nilikha. Sa Romans chapter 1 verse 20, mula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan at ang kanyang pagka-Diyos ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa, kaya't wala na silang maidadahilan pa. Ang buong sandaigdigan ay isang napakalaking disenyo. Isipin mo na lang kung basta na lang biglang lumitaw ang mga bundok, karagatan, kalawakan at lahat ng mga naririto sa mundo. Ito ay patunay lamang na may isang dakilang manlilikha. Number 2, ang Biblia ay hindi totoo. Pangalawang kasinungalingan ni Satanas sa mga tao ay sinasabi niyang hindi totoo ang Biblia. Maraming mga tao o iba pang mga relihiyon na nagsasabi na walang katotohanan ang Biblia. Katulad lamang daw ito ng mga ordinaryong libro at marami rin itong pagkakamali at pagbabago. Isa ito sa malinaw na kasinungalingan ni Satanas dahil ayaw niyang malaman ng tao ang mabubuting balita. Kaya't gagawa siya ng maraming kasinungalingan nang sa ganon ang mga tao ay hindi maniwala sa Biblia. Noon pa, marami nang gustong maalis ang Biblia sa mundo. Ito ay taktika ni Satanas dahil ayaw niyang malaman natin ang kaligtasan. Ayaw niyang maraming tao ang mabago ang buhay, kaya't patuloy siyang gumagawa ng paraan para hindi ito basahin ng mga tao. Ang katotohanan, ang Biblia ay totoong salita ng Diyos. Sa makatuwid, kinakailangan natin itong pag-aralan, sundin at pagtiwalaan. Sa 2 Timoteo chapter 3 verse 16 to 17, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain.
Ang Biblia ay may otoridad sa alinmang aklat na naisulat. Ito ay makikita sa hindi mabilang na mga buhay na nabago dahil sa pagbabasa ng Biblia. Ito ay dahil ang Biblia ay nagtataglay ng kapangyarihang bumabago sa buhay ng tao at naging posible lamang ito dahil ito ay totoong salita ng Diyos. Number 3, ayos lang na magkasala, patatawarin ka ng Diyos. Ikatlong kasinungalingan ni Satanas sa mga tao ay okay lang magkasala. Lahat tayo ay biktima ng kasalanan. Bagamat walang sino man ang malaya sa kasalanan, hindi iyon nangangahulugan na okay lang na magkasala. Maraming mga tao ngayon ang gumagawa ng kasalanan dahil akala nila okay lang ito. Sabi nga, masarap ang bawal at iniisip ng mga tao na okay lang magkasala. Meron din namang mga tao na kahit alam nilang mali ay patuloy pa rin nila itong ginagawa dahil sinasabi nila na patatawarin naman sila ng Diyos sa pagkakasala. Totoo naman na mapagpatawad ang Diyos, pero hindi alam ng mga tao na sa pamamagitan ng kasalanang iyon, pwede siyang tuluyang mahulog sa patibong at mamuhay sa kasalanan. Malaking kasinungalingan na okay lamang magkasala kasi alam naman natin na kahit kailan hindi naging tama ang magkasala. Kahit ano pang mga kasalanan sa mundo na ito, malaki man o maliit, basta masama, ang mga yan ay galing kay Satanas. Ngayon, kung may ginagawa kang kasalanan at tingin mo okay lang yun, niloloko ka ni Satanas kasi kahit kailan hindi ito magiging tama. Ang lahat ng kasalanan ay may kalakip na kabayaran at ito ay pagbabayaran ng tao. Sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Bagamat napakahirap iwasan ang kasalanan, dapat nating malaman na nais ng Diyos na mamuhay tayo ng walang kasalanan. Binigyan din tayo ng kapangyarihan tumanggi sa lahat ng kasalanan. Binigyan niya tayo ng tagumpay sa mga bagay na ito sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Number 4, gawin mo ang lahat ng magpapasaya sa'yo. Ang ikaapat na kasinungalingan ni Satanas ay sinasabi niya na minsan lamang ang buhay, kaya gawin mo ang anumang magpapasaya sa'yo. Sinasabi ni Satanas, gawin mo ang mga bagay na gusto mo dahil ang buhay na ito ay nag-iisa at kapag nawala ka na sa mundong ito, tapos na rin ang lahat. Marami ang naniniwala sa salitang YOLO o you only live once. Talagang may isang pagkakataon ka lang na mabuhay sa mundong ito. Dahil sa pagkakataong ito, mas inuuna nila ang mga bagay sa mundong ito. Trabaho, pera, kasikatan, at ginagawa ang mga bawal, at dito na pumapasok ang kasalanan. Sinasabi pa ng ilan na napakaikli ng buhay para sayangin ito sa mga bagay na pumipigil sa mga bagay na nais mong gawin. Gayunpaman, masyado tayong nagiging masaya sa makamundong mga bagay at nakakalimutan natin ang pangunahing diwa ng buhay. Sa totoo lamang, you only live once sa mundong ito. Ang kaligayahan ay matatagpuan sa pagsamba sa Diyos. Gawin mo ang lahat para sa kanyang kapurihan. Gawin mo ang lahat ng kanyang kalooban at sasabihin ko sa iyo kung ano ang magpapasaya sa iyo at ito ay sa pamamagitan ng buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos.
Number 5, walang nagmamahal sa'yo. Ang madalas na sinasabi ni Satanas na kasinungalingan ay walang nagmamahal sa'yo. Naisip mo ba na minsan na pakiramdam mo ay mag-isa ka lang sa mundong ito? Yung tipong walang nandyan para sa'yo, walang tumutulong sa'yo sa mga problema mo, lahat ay iniiwan ka lang. Ang sakit isipin na walang pakialam sa'yo ang mga tao sa paligid mo dahil walang nagmamahal sa'yo. Ngunit ito ay isang malaking scam at kasinungalingan ni Satanas. Ang katotohanan ay may mga tao pa rin natitirang nagmamahal sa'yo at nananalangin. Higit sa lahat, andyan ang Diyos at mahal na mahal ka niya. Ano man ang iyong mga nakaraan, sino ka man, at kung ano man ang iyong nagawang kasalanan ay minamahal ka ng Diyos noon pa man. Ito nga ang sinasabi sa 1 John chapter 3 verse 1. Tingnan ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyon nga ang totoo. Ano mang sitwasyon ang meron ka, hindi ka nag-iisa. Hindi totoong walang nagmamahal sa'yo at hindi ka kinalimutan. Mahalaga ka kay Jesus at mahal ka niya. Sinasabi rin ni Apostol Pablo sa Efeso chapter 1 verse 4 to 5, bago palikhain ang sanlibutan, pinili na niya tayo upang maging kanya sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo, upang tayo'y maging banal at walang kapintasan sa harap niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo kanyang pinili upang maging anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo. Iyan ang kanyang layunin at kalooban. Bago pa nagsimula ang mundong ito at bago ka pa ipinanganak, kilala ka niya at mahal ka na niya. Ngayon, mararanasan mo kung paano maging anak ng Diyos at maging kapamilya niya kapag tinanggap mo ang anak niyang si Jesus. Number 6, galit sa'yo ang Diyos. Ika-6 na kasinungalingan ni Satanas sa mga tao ay galit sa'yo ang Diyos. Kapag ikaw ay nagkasala, lagi niyang ipapamukha sa'yo na madumi ka at galit sa'yo ang Diyos. Dahil doon, ang isang tao ay nawawalan ng pag-asa na bumalik sa Diyos at iniisip nila na wala ng kapatawaran ang kanilang kasalanan. Iniisip nila na hindi sila karapat-dapat kahit maraming mga tao ang tuluyang napapalayo. Ito ay isang malaking kasinungalingan ni Satanas. Ito ang katotohanan. Mga kapatid, ang Diyos ay mapagpatawad gaano man kalaki ang ating kasalanan. Siya ay nagnanais na ibalik natin ang ating mga puso sa Kanya. Hindi ka masyadong marumi para mayakap ka ng Diyos. Ikaw ay hindi kailanman masyadong sira upang madamitan ng Kanyang katuwiran at karangalan. Ikaw ay Kanyang minamahal at pinatawad na anak. Kung ibabaling mo ang iyong puso sa Kanya sa sandaling magkasala ka, matutuklasan mo ang patuloy na bukal ng biyaya at pag-ibig na hindi natutuyo at hindi nagpipigil. Ang Diyos ay puno ng biyaya at pag-ibig para sa iyo sa lahat ng oras, gaano man kalaki ang iyong kasalanan. Alam naman natin na ang Diyos ay mapagpatawad at kapag lumapit tayo sa Kanya at humingi ng kapatawaran, ano man ang ating nagawang kasalanan ay patatawarin at tatanggapin niya tayo. Sa 1 John chapter 1 verse 9, ngunit kung ipinagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya.
Number 7, wala nang pag-asa. Ang pangpito ay pinapaniwala tayo ni Satanas na wala nang pag-asa. Kapag tayo ay nakakaranas ng napakaraming problema, katulad ng pagkakasakit, kahirapan, at ano pamang paghihirap, madalas tayong nawawala ng pag-asa at iniisip na wala nang magagawa pa. Ito ang talagang madalas na sinasabing kasinungalingan ni Satanas para sa mga tao. Nais ni Satanas na ang iyong pagdurusa ay maging sanhi ng pagkawala ng iyong tiwala sa Diyos. Gusto niyang isara ang iyong komunikasyon sa Diyos. Ayaw niyang ibuhos mo ang iyong puso sa Diyos. Ayaw niyang sabihin mo sa Diyos ang inyong pagkabigo. Hindi niya nais na hanapin mo ang katotohanan dahil gusto niyang ihiwalay tayo sa bayan ng Diyos. Dahil dyan, maraming tao ang sumusuko at nag-aakala na talagang wala ng pag-asa. Sapagkat ang katotohanan ay talagang palaging may pag-asa habang tayo ay nabubuhay. Alam natin na walang imposible sa Diyos at gagawa siya ng daan para sa solusyon ng ating mga problema. Piliin nating lumakad sa mga layunin ng Diyos, hindi kay Satanas. Huwag nating paniwalaan ang kanyang kasinungalingan dahil habang tumitibok ang ating mga puso, habang nandito tayo sa mundo na ito, at habang tayo ay na kay Kristo, meron pang pag-asa. Ano man ang kinakaharap mo ngayon, nasa akala mo ay imposible na, tandaan mo na walang imposible sa Diyos. Sa Mateo chapter 19 verse 26, tiningnan sila ni Jesus at sinabi, imposible ito sa tao, pero sa Diyos ang lahat ay posible. Number 8, wala kang kwenta. Ang pangwalo na kasinungalingan na sinasabi ni Satanas sa mga tao ay wala kang kwenta. Madalas niyang ipapamukha sa iyo na marami kang pagkakasala at pagkukulang sa Diyos. Sinasabihan tayo ni Satanas na wala kang ginawang tama kahit kailan, imposibleng magbago o wala kang halaga. Sinasabi niya na marami kang nagawang pagkakamali at maling desisyon sa buhay, na wala kang ambag sa lipunan o di kaya ay sa pamilya mo at higit sa lahat ay wala kang kwentang tao. Dahil dito, maraming tao ang napapaniwala sa kasinungalingan ni Satanas at maraming tao ang hindi nagtatagumpay sa buhay nila dahil iyon ang tingin niya sa kanilang sarili. Tuluyan na nga silang nanghina at hindi nila nakamit ang kanilang mga pangarap at hindi na nangyari ang kalooban ng Diyos sa kanilang buhay. Ito ay dahil sa mga kasinungalingan. Ito ay taliwas sa sinasabi ng Biblia dahil ang katotohanan, alam nating merong magandang plano ang Diyos sa bawat tao. Sa Jeremiah chapter 29 verse 11, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Ikaw ay kahanga-hanga. Sa katunayan, hindi ka lang kahanga-hanga. Inihayag ng Diyos ang iyong tunay na potensyal sa Biblia. Ikaw ay binigyan niya ng buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Kaya naman naiinggit sa iyo ang isang sinungaling, mapanlinlang na kawawang si Satanas. Alam niya na hindi siya maaaring umunlad at hindi siya magkakaroon ng maliwanag na bukas na nakatali na sa walang hanggang impyerno at gusto niyang maging miserable ka rin.
Number 9, sisihin mo ang Diyos. Ang pangsiyam na kasinungalingan ni Satanas ay sinasabi niya sa mga tao na sisihin mo ang Diyos. Sinisisi ng ilan ang Diyos kapag ang buhay ay hindi umaayon sa kanila. Dahil di umano ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay at maaari niyang itigil ang nangyayari. Maaari niyang baguhin ang sitwasyon upang maiwasan sana ang kapahamakan. Dahil hindi niya ginawa, siya ang may kasalanan. Madalas tayong tinutukso ni Satanas sa pinakamahina nating sandali. Siya ay dumarating upang linlangin at ilayo tayo sa katotohanan. Kapag may mga hindi magagandang nangyayari sa buhay mo tulad ng mga problema na sa tingin mo ay napakabigat na, nais niyang sisihin mo ang Diyos. Siya ay nanunulsol at sasabihin magalit at sisihin mo ang Diyos. Ang katotohanan, hindi natin dapat sisihin ang Diyos. Dapat muna nating maunawaan kung bakit bahagi ng ating buhay ang dalamhati at sakit. Pinahihintulutan niya ang mahihirap na bagay at maging ang mga pagdurusa para sa kanyang mas mataas na mga layunin at mga plano sa atin. Ginagamit niya ang mga paghihirap upang palakasin tayo. Binibigyan tayo ng mas malaking pagkakataon na magdala ng kayamanan sa langit mula sa ating mga puso. Bilang tao, parte ito ng ating buhay na dumaan sa mga kapagsubukan, pero kasama natin ang Diyos at hindi niya tayo iiwan. Sa halip na sisihin ang Diyos, tayo ay magpasalamat sa lahat ng bagay. Isipin mo na lang ang kwento ni Job. Hindi siya nawala ng pananampalataya sa Diyos. Hindi niya sinisi ang Diyos kahit sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Kapatid, maaaring hindi natin alam ang tiyak na dahilan ng pagdurusa, ngunit dapat tayong magtiwala sa ating banal at matuwid na Diyos dahil ang mga paraan ng Diyos ay perpekto. Maaari tayong magtiwala na anuman ang kanyang ginagawa at anuman ang kanyang pinahihintulutan ay perpekto din. Hindi natin lubos na maunawaan ang pag-iisip ng Diyos gaya ng paalala niya sa atin sa Isaiah chapter 55 verse 8. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyong mga pag-iisip, ni ang inyong mga lakad ay aking mga daan, sapagkat kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, gayon din ang aking mga daan ay mas mataas kaysa sa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa sa inyong mga pag-iisip. Number 10, hindi totoong Diyos si Kristo. Panghuli na kasinungalingan ni Satanas ay sasabihin na hindi Diyos si Kristo, kaya't maraming mga tao at relihiyon pa rin ang hindi naniniwala sa pagka-Diyos ng Panginoong Jesucristo. Ginagawa ito ni Satanas para linlangin tayo. Siya ang kaaway ng lahat ng kabutihan at ayaw niyang sundin ang sinuman at kilalanin ng Panginoong Jesucristo. Nais niya tayong maging miserableng katulad niya. Para maisakatuparan ito, ginagawa niya ang lahat ng makakaya niya para pagdudahan o baliwalain natin ang mga walang hanggang katotohanan. Walang humpay siyang gumagawa upang lituhin tayong maniwala na si Kristo ay tao lamang. Sabi ni Jesus, malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang problema ay karamihan sa atin na hindi nakakaalam ng maraming katotohanan sapagkat ang dyablo ay naghahasik ng kasinungalingan. Binabaluktot niya ang mga bagay, naghahasik ng mga binhi ng pagdududa dahil ayaw niyang malaman ng tao ang kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Sa 1 Juan chapter 1 verse 14, nakasaad naman ang ganito: Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Ito'y malinaw na nagpapahayag na si Jesucristo ay Diyos na nagkatawang tao. Mga kapatid, tanging Diyos lamang ang may kakayahang akuin ang kasalanan ng sanlibutan sa pamamagitan ng kamatayan at pagkabuhay na maguli ni Jesucristo.
Ito ay ilan lamang sa kasinungalingan ni Satanas. Kung makumbinsi ka ng kalaban sa bagay na ito, makakakuha siya ng malaking tagumpay. Huwag mong hayaang itanim niya sa utak mo ang ideyang ito. Sa pagbabayad sala ni Hesukristo, palagi tayong may landas pabalik sa Diyos. Hindi pa huli ang lahat para magsimula. Ang unang hakbang upang mapagtagumpayan ang mga kasinungalingan ni Satanas ay ang isang relasyon sa Diyos. Ang pagkakaroon ng tunay na kaugnayan sa Kanya ang magdadala ng katotohanan mula sa kasinungalingan. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipamalita ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.